Hoy, ayusin mo.
Ano ba to?
Barakuda. Idol Dings.
Sa wakas.
Touch.
Lungso.
Ha?
Salmon. Salmon to.
Salmon daw, mga idol.
Ito malaki. Naka-open. Ito. Laki oh. Yan. Oh. Yan.
Ay.
Wakas.
Oh, sa wakas. Natin.
Ano yan?
Isang salmon. Yan. Buena mano.
Ulan ni Bim.
Ha?
Ulan.
Once again, good morning mga idol. Ibang diskarte na naman tong gagawin namin. Ayan. Maglalaot na naman, Idol Dings.
Lalaot na naman tayo. Good morning sa inyo lahat.
Kaya kalmadang kalmada. Susubukan na naman namin na puntahan yung payaw. Baka
Anong gagawin natin? Mangulam-ulam lang?
May mga isda na naman na nag-aantay doon.
Pangulam-ulam lang?
Hindi.
Pangbinta.
Kung pwede sana pangbenta, pangbenta na rin.
Kuha tayo ng mas marami-rami. Nang sa ganun, makabenta tayo.
Ya, time check. 5:17. Kaya sana makahuli naman tayo. Yan mga idol, narating na namin yung payaw. Ito na. Sana may laman yan. Ayan o, may kawan.
May kawan na mga tambaka siguro yan.
Oh, nagdagko.
Meron?
Dagko.
Sige, tali.
Dali.
Nako, parang hindi aabot yan.
Sige, bukse.
Sagwan mo na. <laughs> Ikaw na bahala dyan.
Dagko.
Mas may alam ka kaysa sa akin eh.
No? Ano?
Ano? Sana may laman yan mga idol.
Meron talaga yan.
Sana nga meron pa rin yung mga salmon dito. Magilang araw na kasi yung nakaraan. Yun oh, may mga kawan. <clears throat> Sana nga, yun ang mga tulingan.
Sige, tulingan.
Yun oh.
Salmon yan, salmon.
Kung may lambat sana tayo, pwede natin ilalagay dito.
Bawal.
Walang bawal.
Bawal lang lambat dito.
Walang bawal yan pag walang nakakita. Ano ka ba? Ano naman yan eh? Palubog naman yun.
Sinabi mo pa lang.
<laughs>
Sama na yan.
Yan ang sinasabi ko eh. Mas marami kang alam kaysa sa akin.
Ayan.
Dapat nilagay mo dyan sa ano, ilalim.
Daming kawan. Sige, pwede magpalabay ba?
Ha?
Pwede magpalabay naman.
Magawa. Oh.
Ah, walang kilain. Kala mo biro ka. Wala natin yan.
Eh,
Hihi.
wala nga eh.
Ya, la, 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 meron, meron, meron.
Saan na? Ah, wala.
Meron. Ano ito? Uy, laki ng ano, matambaka.
Tambaka lang pala eh.
Yan, pain yan. Ito ba?
One pieces of matambaks ice box.
Ayos na.
Lagi isa-isang piraso. Sino yun? Maghapon, isa-isa.
Oh, uy, ano?
Ha? <clears throat> Tambaka pa rin?
Hindi.
Ano kaya?
Yan.
Uy.
Sutak. Kain. Laki oh. Ito pamain oh.
Pangtangigi yan.
Ito buga. Alam mo kung dito iba.
Ito yung pataw mo.
Maro.
Tara rin. Ano?
Di na mo susuhin ko.
Sige oh.
Yan na, gamay na. Yung dito eh, dako to. Ha? Dito na, kinain na.
Daw pa. Saan dito?
Wala dia. Agoy ang dako ba? Oh, Dra.
Ha? Nako.
Salo.
Yung pain natin mga idol. Matambaki. Ay, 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 ay.
Eh, sagbot man re. Bersa, bersa.
Ha?
Sagbot re.
Gagi.
Wala na mo dahil isa.
Yan.
Ito. Huli tuloy. Bra.
1-0.
Kala ko kinain na. Sige, bra. Isa ito. <coughs> Lang. Diyan mo lang.
Ano naman yung mga huli mo, pangulam?
Hindi. Amin.
Pangulam. Eh, patayin na yan lahat.
Oh, sayang. Sorry, sorry, sorry.
Pagkatong Touch.
Lah, oh, lumuso.
Ha?
Salmon. Salmon to.
Salmon daw mga idol. Ano yan, salok?
Gitu. Bukit na malaki. Naka-open yan. Lah, sabi to. Sabi. Ko. Pantay nito. Laki oh. Okay.
Ingatan mo lang. Tingin ka lang sa kawil. Tingnan mo lang yan.
Ka. Bigat. Salmon to.
Ganyan talaga mga idol. Napakahirap kapag maliit yung nylon saka yung mga kawil. Kasi kapag napigilan, wala. Dapat ano talaga, mabilis yung kamay mo. Dahil sa galawan ng isda, ayan.
Ayan o, kikita ko na.
Ito.
Mga 1 kilo talaga mga idol.
Yan. Oh, hindi pa nakikita. Yan.
Ay!
Wakas.
Woo! Sa wakas.
May isang pa rin. <laughs> Wala.
Higit 1 kilo talaga.
Isang kilo lang siguro.
Kung hindi yan naaabot, lampas.
Ito talaga oh. Ah.
Dalawa lang yung mapagpipilian mo eh.
Oh, sa wakas. Nahuli rin kita.
Ito na. Ano na tayo?
Ano na to? Paano to?
Ha?
Nasabit mo sa lalim.
Ito na ang salmon natin.
Ano yan?
Isang salmon. Ah! Diretso isbakan na yan.
Dito na yan.
Ito yung nag-iisa nating salmon. Ayan. Buhay na mano. Buhay na mano na salmon mga idol. No? Mga 1 kilo. Ganda ng kulay kapag buhay pa. Ayan. May salmon na tayo. Saka yung mga matambaka natin. Ito na. Yung mga patay, ano lang to, hiwalay.
Hiwalay na lang yan mga patay para ulamin lang yan.
Yung mga patay, ulam na lang. Ihiwalay na to eh. Patay na kasi. Yung mga parang nahihina na. Yung mga nanghihina, alis na din.
Ulan ni Bim.
Ha?
Ulan. No?
Ito.
Ulan.
Ayun mga idol, puntahan namin yung puno ng kawayan. Baka may mga sumisilong doon ng mga isda. Susubukan namin na doon kami mangangawil. Yan. Nakarating kami dito sa puno ng kawayan mga idol. Sinubukan namin na mangawil dito, kaso walang kumakain. Yung pain namin, yung mga buhay na matambaka. Baha na naman yung inarya. Sana umuobra to. Ano to na yung ulam namin mga idol. Kain tayo, kain. Kain kayo dyan. Inihaw na matambaka lang yung ulam. Idol Lings, kain na.
Okay, kain tayo.
Habang nakantay kami ng kawa ng isda mga idol. Di pa kasi lumalabas.
Yan.
Kain muna. Kain. Kain kayo dyan mga idol.
Sana wala. Hoy, ayusin mo.
Ano ba to?
Kaliit. Eh, rumpe. Ganito na lang bang yung barakuda dito?
Sobrang liit.
Eh. Barakuda sana. Pero okay na yan. Kala namin mga idol, wala talagang huli. Ano yan? Tangigi na matigas.
Ano tangigi ra.
Wow! Rompe! Idol Dings!
Sukas.
Kahuli rin.
Tinikman niya yung pain. Kalahati lang yung
Sa huli sa pataw-pataw. Thank you, thank you. Arya naman ulit sa pataw-pataw. Mga pain.
Ano, mabubuhay pa to.
Buhay yan.
Maghanap pa ng tangigi.
Naghunting kami ng tangigi, kaso yung tangigi wala. Ibang klase yung meron. Sana kayang tangigi dito sa lugar natin. Hirap kasi hanapin yung tumatago. Ayan na, binitawan na yung isang pataw. Nagpapain ba si Idol Dingdong para sa pangalawa? Sana makadali, kahit maliliit. Kahit gaano kaliit. Okay na yan. Dili do tilang kaon. Mga idol, paparating na yung ulan. Papalapit na sa amin. Malamig na yung hangin. Ano? Lakas pa naman ng ulan. Ha? Lakas pa ng agos. No, dali lang inanod yung pataw namin. Dito na. Ligpit na yan? Ha? Hindi pa.
Bisa, bisa.
Lamig ng hangin.
Ha? Tumalon lang? Lah, matambaka mga idol, tumalon. Matambaka rin yung huli. Tumalon. <clears throat> Na dumaan sa kawil. Ano, tumatalon lang siya. Nag-Superman. Matambaka sa araw, matambaka sa gabi. Magkaiba lang yung matambaka sa gabi mga idol kasi pag sa araw, kadalasan maliliit. Pero pag gabi, kadalasan rin malalaki. Yun ang kaibahan sa araw at sa gabi. <clears throat> So, yung sigarilyo. Oh, malalim na ng baboy.